Napadaan kami dito guys sa
Ako din, ma.
Robinson, sa SM, sa may Rosario.
Video ma yan.
<laughs> Hello guys.
Alas 9 na tayo umuwi.
Video guys. Ha?
Ano oras na ba?
Tingnan mo sa orasan ko.
Ah, maaga pa pala eh. Alas 9.
Ha? May masakyan pa tayo? Oh, sige. Basta may masakyan pa. Uy, ang ganda oh. <laughs>
Maganda kasi yung sombrero ko eh.
Oh, may picture kita doon ulit. Kay video kasi to eh. Sige, itabi mo muna yan. Oh, wait lang ha. Kasi video to eh. Picture kita. <laughs> Oh, to na. Itabi mo lang. Oh, wait lang ha. I-ready ko muna yung camera natin.